Lamig ah.
Ay! Ah! <laughs> Sigulat. <laughs> Wow! <laughs> Natuwa na ako si Viancy, mga kalingap. Di kinaya. Ay! Walang aminan ng mga ganap. Hello, hello po mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. For today's video nga po pala is magre-react tayo sa part 54 na EDCY na may title na Pambihira. Edu, hindi na nakapagpigil sa Baguio. Ano kaya ito, no? Viancy, nagulat. Grabe guys, sobrang excited na po ako mapanood ang video na to. Kaya ano pang hinihintay natin mga kalingap, no? Let's go po and watch this video po. Wait.
Yung sagot mo sa tanong ko nung nakaraan,
<laughs> Pambihira.
ano?
Huwag mo kuya.
<laughs> Wag muna.
Tanong. <laughs>
Bakit? Gusto mo private lang or ano? Or hindi?
<laughs>
Or next year ulit? Lamig.
Next year ulit sa Baguio.
Joke lang. Joke lang din. Okay lang.
Grabe, hindi nilalamig si Edu. Naka-t-shirt lang siya. Ang lamig-lamig dyan sa Baguio.
Ito lang malamig oh.
Kaya, grabe, naka-t-shirt lang siya, oh.
Ito lang malamig.
Go, babay dito.
Ang lamig dyan.
Ha?
Wow! Pa-holding hands!
Malamig.
Nagpo-holding hands, ah.
Malamig pa.
Nakapikit. Ay, ba't nakapikit? Wait lang, parang nagko-concentrate si Edu, ah. Ano kaya ang gusto sasabihin dito ni Edu, eh, no?
Sarap.
Oh, pinil lang niya yung kamay ni Viancy talaga. Ni wifey. Ano yun? Kalingap Rab, nabitin ako dun, ha?
Mga first timer, maghalik sa ano, sa bato.
Nabitin.
Kumagat sa bato.
First timer, oh.
Nabitin ako dun.
Kuya, mano kuya? Matutupad yung wish mo doon.
Maano po?
Kumagat sa bato.
Marian.
Anong gagawin? Doon na lang oh, sa may stop. Doon oh, dito. Tara dito.
Siya, kuya, totoo? Oo nga. Makapasok makagat.
First time nyo.
Oo, hindi.
Ninuno ko rin oh, bodyguard.
Pag first time lang yan. Oh. Ano? May tatak J-Brad na. Si Ate Maria. Boy, makakagat daw si Maria sa bato. Oo, makagat daw sa bato pag first time.
Saan sila? Ah, yun sa mga ano. Dito sa...
Kagat! Kagat!
Yan.
Oo, kagat! Kagat! Uy, totoo yun?
Eh?
Si Marian.
Grabe! Ano yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam yun.
Ayan. Si Marian.
Uy! Uy!
Legit nga yan.
Ano ibig sabihin ba nun?
Parang masisira yung ngipin kong inalagaan ko.
Bakit kumagat talaga?
Wait lang, wala nagpasok na picture tayo dito.
Igorot Stone Kingdom. Kakatuwa eh, no? Kakamiss sila. Kasama. Nung nakasama ko kasi sila, small group lang eh. Ito nakakatuwa, ang dami nila.
Don't call me miss, just blow me a kiss. Don't use my name, just join in the game. Don't call me up, don't call me down.
Ay, grabe naman. Tingnan natin kung sino yung magmumukhang Igorot. Sino kaya mukhang Igorot sa kanila?
<laughs>
Ayan.
Sino pa po?
Ah, iniipit lang pala sa ano, likod din, no? Pero ang ganda pa rin. Wow!
Mamaya na. Oh, ayos, ayos.
Picture.
1, 2, ready.
Asan si ano? Ah, Biancy. Ayan si Biancy.
Wait lang, ayos, ayos.
Ganda. Ang ganda, oh.
1, 2, 3.
Wow! Mga angels natin. Joy, Carla, Biancy, Dara, Pau, si Marian, Roseanne. Yun, hindi ko kilala yun.
Tara, tayo lahat.
Paki-comment po down below. Ay! <laughs> Matay tayo niya ako, Jens.
Thank you, Kuya.
Bihirang-bihira pa naman mang libre.
Ako din po.
Ay! Grabe.
Love!
Hey!
Ganda.
Ay, ay, ay! 50 daw?
Bro, may pa-picture sa'yo, bro.
Ganda, ang ganda pala dito, no?
Oh. Saan po sa Bicol?
Uy, grabe. Kilala din sila. Wow! Mga ano naman? K-Boys!
Ito, oh.
Si Jack.
Wait lang.
Laki na din pala ng tiyan ni Jack, no?
Jacqueline.
E di parang sa ano pa lang siya eh.
Badut.
Sa Thailand pa lang siguro, no?
Kulay blue, ang ganda ng blue, ah.
Buntis na si Jack.
Ganda, oh.
Ito na. Yun na.
Ganda dito. Nakabalik ulit tayo dito sa kaharian ko. <laughs> Welcome back.
Kaya nga po. <clears throat> Hindi ko po inaasa na ano, makakabalik tayo dito.
Same. Dati, ano, iba eh. Iba, no? Wala pa tayong ganito. Mas maganda yung ngayon. Mas maganda to, partner.
<laughs>
Welcome. Dati dito, nandito tayo. Hindi mo pa ako nang pinapansin.
Oy.
Wala pang tayo nun, EDCY.
EDCY nun.
Wala pang EDCY.
Siya nga.
Hindi po pinapansin.
Yala. Ha?
<laughs>
Kaya nga.
Ay?
Upo ka. Upo muna tayo, ang pagod eh.
TikTok na lang po tayo. <laughs>
Hindi ako nagtitiktok. Pambabae yun eh.
Ano ba, hindi po ah. Marami na po nagtitiktok na ano.
Ha?
Ay, TikTok at. <laughs>
<laughs> Napipilitan konti. Pag, hindi ako sanay pag maraming tao eh. Alam mo, pagtitinginan tayo dyan.
Ay, ano po yan?
Hindi masyado sumasayaw ah. Ayoko nang masyadong ano.
Oh, sige po.
Ayoko nang pinagtitinginan ako ng maraming tao.
Wait lang.
Gusto ko ng isang tao lang.
Ikaw lang. Ay, ay.
Bagay pala sa'yo maging igorot.
<laughs> Ang bihira.
Ang ganda mo dyan.
Tara. Tama na pambobola. <laughs> TikTok po tayo.
<laughs>
Ano? Ito.
Ano yan?
Away? Mga ganun lang.
Turuan mo akong paano sumayaw.
Gusto mo simple lang po ay. Ito na lang.
Simple lang yan.
Gusto ko simple, parang ikaw simple lang.
Simple lang yung nakalagay.
Hindi. Para <laughs> ikaw sa unahan.
Wait lang. Grabe. <laughs>
<laughs> Ano?
Ganun.
Mga ganun lang.
Ganun?
Ganun, ganun lang.
<laughs>
1, 2, 3, 4.
Oh, galing sumayaw ni Beyonce.
Eh?
Ganun. <laughs> Ito po muna. Wait! <laughs> Ta-na-na-na-na-na.
Wait.
<laughs> Tapos ganito ulit.
<laughs>
Tapos 1, 2, 3, 4, 1, 2.
2. Pati ako napapasayaw ah.
Ganun na lang po.
Oh, wait.
Kayang-kaya na Edu. Eh, si Rabay,
Tapos,
Ganun ulit.
pinipicturan.
1. Dito po. Yan.
oh.
Ganun lang.
Sige. <laughs> Sige ba? Dapat viral yan ah.
Napa-TikTok tuloy sa Edu na wala sa oras ah.
Basta ikaw viral po na.
Eh.
Yan. Galing ni Veancy ah.
So, ang gulo.
<laughs>
Ganun.
Ang gulo. Sige, okay lang. Basta ikaw. Maganda na yan.
Ah, saan ko ba mapapanood yung TikTok nila?
Ano?
Ano?
<laughs>
Lamig dito, grabe.
Ay, sorry po. Yung jacket niyo po kasi andun sa ano.
Ha?
Yung jacket. Sa van. Iniwan ko.
Okay lang.
Nainita na po ako eh.
Lalamig ka kasi. Ikaw kasi, hindi ka nagja-jacket, kaya... Hindi, manipis eh. Hmm. Tapos naka-crop top ka pa.
Hindi man, labo mo.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hindi yan pan Baguio eh. Hindi ka naman native dito, di ka pa sanay. No. Iniwan ka na ng mga kasama mo.
Ang ganda po dito sa kaharian niyo.
Oo. Gusto mo ba dito?
Gusto ko na po dito tumira. <laughs>
Gusto mo dito tumira?
Joke lang.
Hmm?
Mas gusto ko pa rin po sa bahay.
Sa bahay?
<laughs> Sa kila mama. <coughs>
Malay mo.
Namiss ko na kasi.
Hindi mo dito ka, pag ano mo.
May miss na ni Veancy family niya. Next time, sama na sila.
May gusto ka pang puntahan? Nalibot mo na to?
Hindi po. <laughs>
Hindi pa?
Pero naano ko man na po bagay ito nung una.
Ay, oo nga, no.
Nalibot na po namin nila ano. Nila Melka po.
Sayang wala.
Sayang. Kaya nga po sayang wala sila Melka.
Hmm.
Kasakit.
Masaya ka? Bakit? <laughs>
<laughs> Nakabalik po ulit dito. Nakasama po ulit.
Nakasama ulit tayo sa birthday.
Tapos may ano, may mga bago pong ano, angels.
Yes.
Kasama.
Oo nga, no. Sino pinakaya mo sa kanila?
Wala po. <laughs> Grabe.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gulat ako, pati ako nagulat sa tanong ni Edu ah.
Joke lang.
Bihira.
<laughs> Ay, ang lamig. Wala bang... Lamig ng kamay ko po. Lamig. Punas, ang lamig.
So, <laughs> bakit? Wait. <laughs> Wala naman akong gagawin.
Supporters, shoutout sa inyo guys.
Grabe guys, oh.
Si Tito Bal ba yun? Si Tito Bal. <laughs> Human CCTV.
Grabe guys, may sariling moment ang EDCY guys, oh.
Saan to? Ang ganda naman dito.
Grabe guys.
Ang ganda sa park na to.
May sariling moment ang EDCY guys. Yung mga kalingap, oh. Grabe guys, ang EDCY guys.
Wow! Ay, ito ba yung ano?
Grabe ang EDCY guys, oh.
Ito, ang ganda naman ng hotel na to, no?
Grabe guys. Cool.
Grabe naman.
Grabe guys. Grabe yung EDCY, oh. Grabe yung EDCY guys.
Ay, nagmo-moment ang EDCY.
Huling-huli guys. Ah, si Joms. Si Jomar. Si Papa Joms. Si Papa Joms. Umuwi na sila? Ay. Grabe guys. Huling-huli, oh. Huling-huling EDCY guys. Ay, si Norman, inistorbo ang EDCY. Sabi mo si Norman, huwag istorbohin. Kumusta coach ang bakasyon mo coach dito sa Baguio coach?
Sulit na sulit po, nakapagpahinga po masyado.
Oo nga, ano, puro trabaho ka rin eh.
Nakaperara si ano ah.
Oo nga po, ngayon lang po nakapagpahinga.
Parehas tayo.
Kaya thank you po, thank you po, thank you po sa pag-invite, grabe.
Kaya nga coach. <laughs> First time mo dito sa Baguio?
<laughs> Tsaka first time ko lang din po makapunta sa mga ganitong lugar. Na nga po, grabe.
Ganda, no?
Malamig po.
Malamig pa. Sarap mag OOTD.
Si Coach.
Oo, yun nga po eh. <laughs> Talagang, opo.
<laughs> Kahit magdoble-doble, ano?
<laughs> Hello po, hello po.
Ay, mga kalingap si coach, oh. Kalingap coach, nakapasyal dito.
Nakasama si Coach.
Ganda. Kuya Tats!
Ibigay ko na kay Papa mo, regalo.
Ay siya? Ay, di ko nakita. Wala yun sa vlog ko.
Ha?
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Rabbi! Ay, <laughs> abay! Oh, baby, oh! Oh. Oh. Play kayo, play. Play kayo, baby. Play kayo, play kayo, dali, play kayo.
Ay, ay, hinabol oh. Mama daw.
Grabe, ang dami po natin napuntahan ngayon.
Tara na, tara na, tara na.
Ano?
Wait.
Oo nga.
Tapos, ang gaganda pa po. Lahat.
Ang ganda nga. Ang ganda.
Kaya nga po, ang ganda.
Na, oo nga, ang ganda.
<laughs> Ang ganda.
<laughs> Ang ganda naman talaga.
Kaya nga po.
Oo. Sana mas tumagal pa tayo dito ng konti, no? Para ma-enjoy pa natin ang Baguio.
Ano, okay lang po sa'yo? Ano, suot ko tong ano, jacket, hindi ka man nilalamig?
Oo, para di ka lamigin, no? At
Ayos lang.
Ah, yung jacket pala ni Edu tong
<laughs> Pipiliin ko na lang po.
baka magkasakit ka.
naka-Vency, no?
Baka nilalamig ko.
Iniisip ka kasi ni mama mo palagi. Pinapatingin ka sa akin. Mamaya, mapano ka. Mapagalitan ako nun. Sabi, hindi kita inaalagaan.
Wow.
Sabi ko naman kay mama kung bahala sa'yo eh.
<laughs>
Ganda dito, no?
Napaka-responsable naman ni Edu.
Sana...
Talaga pagkakatiwalaan mo talaga.
Bakit? <laughs> Anong experience mo ngayon sa Baguio? No, alam mas maganda? Yung ngayon ba o yung dati?
Parehas naman po. Pero mas maganda ngayon.
Bakit?
Bakit naman?
Bakit? May hinihintay na sagot si Edu ah.
Ang daming kasama.
Ang dami kasama na.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Tapos kasama ka.
Ay.
<laughs> Joke lang. <laughs>
Yo, sabay bawi eh.
Binawi. Bakit binawi?
Jokes are half meant. Jokes are half meant.
Magandang ano, no? Masaya dito.
Pero totoo yun.
Kaya mo, lahat sila nagkakasaya, no? Masaya din. Buti masaya ka dito kasama ako. Loner pa naman ako. Iniisip mo yata. <laughs> Siya nga pala. Yung sagot mo sa tanong ko nung nakaraan.
<laughs> Pambihira.
Ano?
Huwag mo muna.
<laughs> Wag muna.
<laughs>
Wag na muna.
Bakit? Gusto mo private lang or ano? Or hindi? Or next year ulit?
Walang aamin.
Ang hirap kasi ng ano eh, no?
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Walang aamin. Yun nga pala yung ano nila eh.
Pero sige, okay lang. Ramdam ko naman eh.
Tagline nila, walang aamin nga pala, no?
Ramdam ko ang lamig. Lamig.
<laughs>
Joke lang. Joke lang din. Okay lang. Ito lang ang malamig, oh. Ito lang ang malamig.
Go, papainitin ko.
Ha?
Ito, ang ganda nito. Pipikit dito si Edu at raramdamin talaga yung init na binibigay sa akin ni Vency. Yan mo. Ah, pumikit. Ito to.
Sarap. Malamig.
Oo, ayan.
<laughs> Malamig pa.
Grabe.
Sarap.
Gamitan pa natin ito.
Grabe.
At pinahiram niyo akong jacket.
Ay. Pinifeel talaga ni Edu bawat segundo.
Ay, hindi. Hindi.
Oh.
Ano?
Yan na ba? Yan na ba yan?
Malamig. <laughs> Malamig. Ito nga.
Sana lagi sila nasa Baguio para laging may holding hands, no?
Malamig ah.
Ay! Shit! Ah! <laughs> Sigulat. <laughs> Wow! <laughs> Natunaw si Viancy, mga kalingap. Di kinaya. Ay! Walang aminan ng mga ganap. Nakakakilig naman. Tunaw si Viancy eh. Sarap. Ano no? May mga nanonood pala. Namumula siguro si Viancy ito. Wow! So, grabe yun mga kalingap, no? Mga kapinatics natin. Sobra ako nag-enjoy dito sa part 54 ng EDCY. Sobrang nakakakilig and grabe hindi ko kinakaya yung mga moment nila. So yun mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Ako po yung magpapaalam na. Ingat kayo dyan parate. And cheers!